Hello mga ka-farmers, sa video na ito at ngayong araw na ito ay ilalagay na natin yung mga white leghorn natin dito para makapag-breeding na tayo. Pero bago yan mga ka-farmers, aayusin muna natin yung ating kulungan. Alright, samahan nyo ko at let's go! So ito na mga ka-farmers, tapos na yung paggawa natin ng pintuan. Ito yung isa. So ito yung lock niya mga ka-farmers, yan. Tapos ganyan lang kapag bubuksan. Ito yung misagra na nilagay natin. So mas maganda. Yan oh, smooth na smooth yung pagkabukas ng pintuan. Kumpara nung una kasi mga ka-farmers, yung tauhan na nagawa nito, yung kawayan lang sana lahat. So ang problema nun ay yung isang part hindi magandang tingnan, isa na doon. Tapos yung ito, naka, parang makahang ito kapag kawayan lang lahat. So ang ginawa ko, nung konti na lang talaga yung... So ito mga ka-farmers, ang ginawa ko, ako na lang talaga yung gumawa nitong pintuan na ito dahil para mas magandang tingnan. Kasi noon kasi meron nang ginawa silang pintuan kaso hindi ako komportable. So sabi ko, ma, konti lang naman yung tatapusin nila. Sabi ko ako na lang yung gumawa ng pintuan at saka nito para uh, mas komportable tayo. Alright, so ito nagawa na natin. Smooth siyang buksan, no? So mas komportable. Tapos yung lock, yan, hindi na kagaya ng mga ginawa ko dati na uh, nakatali lang or tinatali lang natin. Alright, so ito, papakita ko pa yung ibang kwarto.
So dito natin ilalagay yung mga white leghorn natin mga ka-farmers. Ito yung kanyang pintuan. Same pa rin, nakamisagra para mas magandang buksan. Yan o, smooth na smooth. Oh, kahit hindi yan magtagpo ng todo mga ka-farmers, at least dito sa ilalim ay hindi na makakalabas yung mga manok. So kung papasok tayo, hindi tayo mahihirapan dahil ang smooth ng galawan. Alright, ito pala yung lock na ginawa natin. Simple lang. Kakabit lang yan dyan. Wala. So ayos na. Tapos bubuksan. Ang bilis lang. So dito naman, merong dapuan. Ito. Uh, mabilisan lang paggawa ng dapuan. <clears throat> Dahil wala na tayong mga maliliit na kawayan. Pero ayos na ito. Meron na silang daupan at hindi muna ako gumagawa ng pugaran mga ka-farmers dahil gusto ko ma, uh, marunong uh, dumapo yung mga manok dito, yung mga white leghorn natin. Alright. So ayun mga ka-farmers, kukunin natin yung mga white leghorn ngayon. Uh, ito ilalagay na natin dito para uh, masanay na sila. Tapos yun na nga, hindi ko muna naglagay ng dapuan dyan dahil gusto ko masanay silang dumapo muna sa dapuan bago yung may pugaran, dahil kapag naglagay tayo na agad ng pugaran, baka doon sila matutulog, doon uh, doon sila dudumi. So ayaw kong mangyari yun. Kaya mga siguro next week na ilalagay natin yung mga pugaran dyan. Alright. So dito naman, meron tayong ilalagay yung mga abuhin natin na bagong breeders natin. Meron tayong sampung babae, yun ang ilalagay natin dito. So hindi pa nalagyan ng dapuan, pero lalagyan natin yan. At saka pala, gagawa muna ako ng pakainan para dito lang tayo sa labas magbibigay ng patuka, kagaya nung ginawa natin doon. Alright, so yan o. So meron pa tayong konting kawayan doon, kukunin natin at yun ang ating gagamitin dito. Alright. So ito yung mga white leghorn na inahin natin. Yan no, palagi lang silang umiitlog. Malalaki para ba yung kanilang mga itlog. So itong lima, kukunin natin, ilalagay doon, magkakapatid yan. At saka isasali na rin natin itong, itong iba. So ito yung ina ng nandun, pero ilalagay lang natin para uh, maramihan tayo makapag-breed. So kukunin natin ito, tapos ilalagay doon. At yung rooster mamaya ilalagay natin. So yan na yung rooster mga ka-farmers. Oh.
Hello. Ayan ang mga ka-farmers, yung mga white leghorn natin. So hindi gaanong maganda yung kanilang balahibo dahil hindi ko na napaliguan. Gawa ng palaging umuulan dito. So minabuti ko na ilagay na lang dito lahat. Tapos kapag stable na sila dito, tsaka ko na ito papaliguan. So yung rooster ay napaliguan na rin yan, napurga ko na. Tapos pwede na yang gamitin sa breeding. So itong mga babae, uh, ipa-stable muna natin yung kanilang kalagayan dito. Tapos pag ma-settle na sila, pwede naman natin silang paliguan tapos ibabalik dito. Alright. So at least na set up na rin natin yung mga white leghorn natin para sa breeding. So ito hindi pa sanay dahil uh, nandun lang sa kulungan ito, palaging umiitlog. Tapos uh, kung iitlog ito sila bukas, ayos lang kung umitlog sila sa sahig. So tsaka na natin, tsaka na tayo maglalagay ng uh, paitlogan kapag marunong na silang dumapo dyan sa dapuan. Alright, so yung white leghorn natin, medyo bata pa rin yan, nasa mga isang taon pa yata ito. So yan, nag-iisa na lang yan. Meron tayong mga kasunod niyan pero mga maliliit pa. Alright, so ito. Siyam na babae, isang rooster. So sampu ito na babae, kaso yung isa parang may sipon kaya hindi ko muna sinali dito. So ayan o. Maglulublob pa yan sila sa lupa dahil hindi sila sanay. Ito, lalabas pa nga ito isa oh. So gagawa muna ako ng pakainan para meron silang kainan. Alright. Ito naman yung iba nating manok na heritage mga ka-farmers. So yan sila yung mga ating abuhin Orpington Blues. So meron tayong labing isa na mga babae. So kasyang-kasya dito sa kanilang area. Yan o, malaki pa yung area nila. So yan sila, uh, pagdating ng panahon na malapit na sila mangitlog, tsaka natin ito lalagyan ng rooster.
So sa ngayon, uh, hindi muna, papalakihin muna natin dahil nasa mga running four months pa ito or almost four months na. So nasa mga five months, mangingitlog na yung mga manok natin, five to six months. So okay lang, chill muna sila dito. O, ayan sila oh. So tamang tama ngayong hapon natin inilagay para hindi sila gaanong stress. So mamayang gabi, uh, sa lupa lang sila matutulog. Tapos baka maglalagay ako ng ilaw dito. So ayan sila oh. So yun mga ka-farmers, meron pa tayong isang bakante na kulungan. So mag-iisip pa ako kung anong ilalagay ko dahil meron pa ako natira doon na mga heritage na mga babae rin, baka dito ko ilalagay or di kaya yung mga asil natin. So depende lang kung ano yung matipuan natin. Alright. So yun lang mga ka-farmers sa video na ito. I-update ko lang kayo siguro bukas pag magawa na natin ito ng uh, patukaan at saka yung mga dapuan nila. So yun lang sa video na ito mga ka-farmers, uh, dahil sa dami din ng mag, nag, nag-request ng fertile eggs, kaya sinet up na natin yun. So ito, coming soon na.